Nagising ako nang maramdaman ko ang mahinang tapik sa aking balikat. Umangat ako ng pagkakayuko at nakita ko si Cindy na nakatayo sa tabi ko. Ano yun, mahal? Inaantok ko pang sambit. Umayos ako ng pagkakaupo sa upuan at inayos ko ang aking sarili. May gusto ka bang kainin? Sige, ikukuha kita. Tatayo na sana ako pero mabilis niya akong pinigilan. Hindi ako nagugutom, Franco. Malambing na saad ko. Ginising lang kita para sabihin sa'yo na kailangan mong umuwi sa mansyon para makapagpahinga ka ng maayos. Tatlong araw na kaming nagbabantay dito at wala ka masyadong kain at sapat na tulog. Bigla naman akong natigilan sa sinabi ni Cindy. Bakas ang pag-aalala sa kanyang muka na tila ba nakikiusap. Huminga ako ng malalim at tinignan ko si Papa na nakahiga sa kama at wala pa rin itong malay. Labis akong nag-aalala dahil hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagkakamalay. Paano kung hindi siya magising? Pinilig ko ang ulo ko at bahagyang sumikip ang aking puso habang inaalala ko iyon. Hindi ko ata matatanggap na mawawala kaagad ang aking papa ng ganon-ganon lang. Ayos lang ako, Cindy. Dito lang ako para mabantayan ko si Papa. Gusto kong ako ang una niyang makikita pagising niya. Malungkot na saad ni Franco. Pe- pero mahal, I'm okay. At hinawakan ko ang kanyang kamay at marahan niyong pinisil. Ikaw ang dapat magpahinga dahil makakasama sa inyo ni baby ang pagpupuyat at mag-stress. Tinawagan ko na si Manong Boyet at susunduin ka dito sa ospital. Tuloy-tuloy kong sambit. Pe- pero Franco, pagpupumilit niya at ngumiti lamang ako ng matamis sa kanya. Huwag nang makulit, Cindy, okay? Uuwi din ako sa bahay. Huwag kang mag-alala sa akin dahil okay lang ako. Huminga lamang si Cindy ng malalim at pagkatapos alangan siya ngumiti sa akin. Sige, basta huwag mong pababayaan ang sarili mo dito, okay? Kakain ka sa tamang oras. Ayaw kong napapagod at pinababayaan mo ang sarili mo. Hinaplos ang aking puso sa kanyang mga sinabi. Ito ang pinakagusto niya sa dalaga dahil parati itong nag-aalala sa kanyang kalagayan. Siya rin ang nagbibigay sa kanya ng lakas, inspirasyon sa bawat pagsubok na kinakaharap niya. Dahil kay Cindy, pinamulat siya sa katotohanan na dapat niyang pahalagahan ang bawat tao at bagay sa paligid niya.
Si Cindy din ang nagturo sa kanya na mahalin at buksan ulit ang sarado niyang puso. At ngayon, mas dumoble pa ang saya sa kanyang puso dahil kasama niya itong lumaban sa lahat ng problema at pagsubok na kinakaharap niya. Okay, mahal. Tatandaan ko yan palagi. Maya-maya pa ay pumasok na ng silid si Manong Boyet at doon na sila napatigil dahil ito na ang hudyat na aalis na ang dalaga at maiiwan siyang mag-isa sa ospital. Tara na po, senyorita, saad ni Manong Boyet. Tiningnan muna ni Cindy ang don at pagkatapos ay humarap siya. Kailangan ko nang umalis, Franco. Huwag kang mag-alala. Babalik ako dito bukas para samahan ka. Wika nito. I love you. She never failed to make my heart flutter whenever I see her sweet smile. Hinila ko siya palapit sa akin at binigyan ko siya ng isang mahigpit na yakap. I love you more, Cindy. Mag-iingat kayo. Nang makaalis na si Cindy, doon naman ako nakaramdam ng lungkot sa aking puso. Nagpakawala ako ng isang malalim na buntong hininga at naglakad ako. At umupo sa bakanteng upuan na nasa tabi ko, kung saan nakahiga ang aking papa. Hindi ko maiwasang makaramdam ng sakit at lungkot dahil hanggang ngayon, hindi pa siya gumigising. Umaasa ako na sa bawat pagmulat ko ng aking mga mata ay magigising na siya, na masasaksihan at makakausap ko muli siya. Gusto kong humingi ng kapatawaran sa lahat ng mga nagawa kong pagkakamali dahil kinain ako ng galit at puot sa aking puso. Hindi ako naging mabuting anak sa kanya at ilang ulit ko siyang pinaalis at hindi ko man lang pinakinggan. Bagkus hinusgahan ko siya sa pagkakamaling ginawa niya. Hinawakan ko ang kanyang kamay habang nakatingin sa kanya. Doon nagsimulang uminit ang aking mga mata dahil sa bigat na nakapatong sa aking puso. Hanggang ngayon, sinisisi ko pa rin ang sarili ko dahil kasalanan ko kung bakit napunta siya sa ganitong sitwasyon. Sa tuwing pinagmamasdan ko siyang nakahiga at walang malay, doon ko naramdaman ang sakit at pagsisisi sa aking puso. Dahil kung tinanggap at hinanap ko siya noon, hindi sana siya napunta sa ganitong sitwasyon. Hindi sana siya nagkaroon ng malubhang sakit at hindi sana siya nahihirapan ng ganito ngayon. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Napakahirap tanggapin. Sa ngayon, nakita ko na muli ang papa. Saka ko naman malalaman na iiwan niya na ako dahil may taning na ang buhay niya. Patawarin mo ko, Papa. Patawarin mo ko sa mga kasalanang ginawa ko sa'yo.
Doon na pumatak ang luha sa aking mga mata na kanina ko pa pinipigilan. Alam kong hindi ako naging mabuting anak sa'yo. Pasensya na dahil hindi ko man lang kayo binigyan ng pagkakataon na pakinggan. Bagkus kinamuhian at pinaalis kita ng paulit-ulit. Napakahibang ko para sa huli. Marealize na hindi ko kayang mawala ka sa akin. Gumising ka na, Papa. Gumising ka na at labanan mo ang sakit mo. Huwag mo akong iiwan. Takot na takot na akong maiwan mag-isa. Hinawakan ko ang kamay niya ng mariin habang patuloy na umiiyak. Ah, anak. Tila hirap nitong sambit. At doon naman ako napatigil dahil ramdam ko ang bahagya niyang paghaplos sa aking buhok. Dahan-dahan akong umangat ng tingin at napakalakas ng pintig ng aking puso sa saya nang makita kong gising na si Papa. Kita ko ang saya na gumuhit sa kanyang mukha na tila ba kanina niya pa naririnig ang sinasabi ko. Papa! Yan na lamang ang nasambit ko at binigyan ko siya ng isang mahigpit na yakap. At binuhos ko lahat ng iyak na aking nadarama. Hindi ko alam, ito lang ang naisip ko. Gusto kong iparamdam sa kanya kung gaano siya kaimportante sa akin, na ayaw ko siyang mawala sa akin. Nagpapasalamat ako sa Diyos dahil pinakinggan niya ang dasal ko na magising na ang aking papa. Sana patawarin mo rin ako, Franco. Hindi ako naging mabuting ama sa'yo. Napakarami kong pagkukulang at kasalanan sa inyo ng iyong mama. Wika ni Papa. Hindi man lang ako nagkaroon ng pagkakataon na makita at makausap siya sa mga huling araw niya sa mundo. Sana magawa mo pa akong patawarin sa lahat-lahat ng mga kasalanan ko, anak. Babawi ako sa lahat ng oras at panahon na nawala ako sa iyong tabi. Sambit niya at kumalas ako ng pagkakayakap sa kanya. Doon ko nakita ang lungkot, saya at pagmamahal sa mata ng aking papa. Pinunasan ko ang luha sa aking mga mata. Makita lang siyang masaya at ligtas, wala na akong hihilingin pa. Susulitin ko ang segundo at oras na kasama siya. Cindy's point of view. Dalawang buwan na ang nakalipas at balik sa normal ang lahat. At nagpapasalamat ako sa itaas dahil dininig niya ang aking kahilingan na magkaayos si Franco at Don Arturo. At ngayon, sinusulit nila ang bawat segundo para mapuna nila ang mga nasayang na panahon na hindi sila magkasama. Nasa ospital pa rin si Don Arturo para ipagpatuloy ang kanyang paggagamot.
Tuwing Martes at Linggo ay dinadalaw namin ng Don para kamustahin at tignan ang kanyang kalagayan. Kahit papaano ay bumubuti na rin ang kanyang kalagayan at bumalik na rin ang dating sigla at lakas ng Don. Sa tuwing magkasama si Franco at Don Arturo, doon ko nakita ang kakaibang saya sa mukha ni Franco, na hinding-hindi mapapantayan ang saya at pagmamahal niya sa kanyang papa. Kain muna kayo, senyorita. Napatigil ako sa pagmumuni-muni nang marinig ko ang boses ni Marga at may nilapag siyang kung ano sa center table na nakaagaw ng atensyon ko. Ngayon nakatayo ang dalaga sa aking harapan at kasama niya si Manang Irene at kay tamis ng ngiti nila sa akin. Salamat, hindi na sana kayo nag-abala, saad ko habang nakatingin sa dala nilang mango shake at binik na cookies. Pasasalamat po namin yan sa'yo, senyorita, sambit ni Manang Irene at napakunot noo ko sa sinabi niya. Para saan naman po, Manang? Dahil dumating po kayo sa buhay namin, nagpapasalamat kami dahil sa'yo, unti-unti mong nabago si Senyorito. Sambit niyang muli at doon na nagkaroon ng kasagutan ng pagtataka ko. Oo nga, senyorita, hindi namin akalain na magbabago si Senyorito Franco. Pinalambot niyo ang puso niya. Sabat naman ni Marga at doon na ako napangiti ng tuluyan. Umayos ako ng pagkakaupo sa couch at tinignan kong muli ang ayos at mukha nila na hindi maalis ang pagningning ng kanilang mga mata sa saya at pagkagalak. Hindi niyo naman kailangan magpasalamat sa akin dahil kung tutuusin wala naman akong ginawa. Puro lang sakit at sama ng loob ang binibigay ko kay Franco. Wika kong muli. Naalala niya na naman kung ilang beses siyang tumakas at sinuway ang pinag-uutos ng binata nung bago pa lang siya sa mansyon. Parati niyang binibigyan ng problema si Franco at sakit ng ulo dahil porsigido talaga siya noon na makatakas sa mga kamay nito. Pero nagbago na ang lahat. Hindi niya akalain na iibig at mahuhulog siya sa isang lalaking masungit at may galit sa kanyang puso. Hindi niya talaga akalain na sa isang iglap magbabago ng tuluyan si Franco. Todo ang paghahanda ni Franco sa panganganak ko at kita ko sa mga mata niya ang saya at excitement sa paglabas ng aming anak. Parati niya akong inaalagaan, binabantayan at binibigyan ng lahat ng pangangailangan ko sa pagbubuntis. Nagulat na lamang ako dahil isang araw, umuwi siya na napakaraming pinamili ng mga gamit pang bata. Hindi na bumalik si Franco sa Maynila para asikasuhin ang naiwan niyang trabaho doon. Dahil kahit na sandamakmak ang aasikasuhin na trabaho niya doon, ay gusto niya raw alagaan at bantayan ako ng maayos.
Gusto niyang nasa tabi niya ako kapag nanganak na ako. May kung anong kilig akong nararamdaman sa tuwing pinaparamdam niya sa akin kung gaano ako kaimportante at kahalaga sa kanya. Alam kong magiging mabuti at mapagmahal siyang ama sa magiging anak namin. At hindi ako nagsisisi na minahal ko siya. Excited na akong lumabas at makita ang baby niyo, senyorita. Nakangiting sambit ni Manang Irene. Kahit ako rin po, Manang Irene, kahit medyo kinakabahan. Kinagat ko na lamang ang ibabang labi ko para iwaksi ang kaba at takot sa aking puso. Kapag naiisip kong isang buwan na lang ang hinihintay namin bago ko manganak, nakakaramdam ako ng takot at kaba sa aking puso. Naririnig ko kasi sa iba na masakit at mahirap daw ang manganak dahil kapag nanganak ka daw, ang isa mong paa ay nasa bingit ng iyong buhay. Hindi ko alam ang gagawin ko kapag dumating na ang araw na manganganak ako. Bakit naman, senyorita? Bakas sa mukha ng matanda ang labis na gulat at pagtataka. Lakasan mo lang ang loob mo kapag manganganak ka na, senyorita. Malalampasan mo rin yan. May tiwala ako sa'yo. Sabi nga nila na mararamdaman mo ang pagiging isang ina kapag nahawakan at narinig mo na ang kanyang munting iyak. Sambit muli nito. May naisip na po ba kayong magiging pangalan niya, senyorita? Puno ng kuryosidad na tanong ni Marga. Bigla naman siyang natigilan sa sinabi nito. May naisip na ba sila ni Franco na magiging pangalan ng anak nila? Well, wala pa. Naging busy at napakarami na kasing nangyari nitong nagdaang araw at buwan. Kaya't hindi na nila napag-usapan ng binata ang tungkol sa pangalan ng magiging anak nila. Hindi nga rin nila alam kung anong katauhan nito. Dahil ang araw na pagpunta nila sa O B G Y N para magpa-ultrasound, ayon din ang araw na nagmamadaling umalis si Franco, na matapos makatanggap ito ng tawag. Kaya nakansila ang lakad nila sana ng binata. Naintindihan niya naman ito kung bakit umalis ito bigla dahil sa trabaho. Mas maganda na rin siguro yun dahil sorpresa na lang ang magiging katauhan ng kanilang anak kapag lumabas iyon. Wala pa nga eh. Napakamot niyang sambit, kaya nagkatitigan yung dalawa sa sinabi niya. Dapat mag-isip na kayo, senyorita. Hay, hindi na ako makapaghintay na makita ko ang mini version niyo pareho ni senyorito. Rinig niya ang hagikik nito sa kanyang harapan at bakas ang kilig at excitement sa ayos ng tinig nito. Sa tingin ko, senyorita, babae yan ang magiging baby niyo. Nakangiting sambit nito at hinawakan niya ang maumbok kong tiyan. Talaga? Puno ng galak kong sambit. Dahil gusto ko talaga ang babae, ang unang anak namin ni Franco. Oo naman po. Determinadong sambit nito.
Marami pa silang napag-usapan at napagkwentuhan ni Marga at ni Manang Irene na kung ano-ano pa. Bilang pangalawang ina ay pinayuhan din siya ni Manang Irene kung ano ba ang dapat gawin kapag nanganak at pati na rin ang pag-aalaga ng bata. Dahil kahit papaano ay nagkaroon naman siya ng ideya dahil hindi niya talaga alam ang mga bagay na yun. Hindi niya pa kasi nasubukan mag-alaga ng bata dahil nag-iisa lamang siyang anak. Mag-isa na lamang siyang nakaupo sa couch habang hinihintay si Franco dahil pumunta ito sa hacienda para mag-ani at tumingin-tingin na rin ng mga pananim doon. Nauna nang nagpaalam si Marga sa kanya at si Manang Irene dahil may gagawin pa raw sila. Kaya't siya na lang ang naiwan mag-isa sa sala. Napatigil siya nang maramdaman niyang tumunog ang kanyang cellphone. Ganun na lang ang ngiti na sumilay sa kanyang labi nang makita niya ang mensahe ni Franco. Kamusta ka na dyan, mahal? Medyo matatanghali ako ng uwi. Tinatapos lang namin ang pag-ani sa manggahan. Huwag kang magpapagod masyado dyan, okay? Sabay tayong kakain ng tanghalian. May sorpresa ako sa'yo at tiyak na magugustuhan mo. I miss you so much. Lihim na lamang siyang napangiti sa simpleng mensahe sa kanya ng binata. Nagtipa siya ng mensahe para sa binata. Dahan-dahan siyang tumayo at naglakad. Papanhik pabalik sa kwarto nila ni Franco para doon na lang hintayin ito dahil limang minuto na lang bago sumapit ang tanghalian. Dahan-dahan niyang inihahakbang ang kanyang paa at hindi maalis ang matamis na ngiti sa kanyang labi. Pero bigla siyang napatigil at nawala ang matamis niyang ngiti sa kanyang labi nang makita niya si Clarissa na nakatayo sa kanyang harapan at galit na galit ang tingin na binigay sa kanya. Ka- Clarissa? Yan na lang ang nasambit niya. Nagtataka rin siya dahil sa napakabilis nitong pagdating sa kanyang harapan na hindi niya man lang namamalayan ang pagpasok nito. Hindi niya alam sa kanyang sarili kung bakit gano'n na lang ang takot at nerbiyos sa kanyang puso. Pero mabilis niyang winaksi ang takot at kaba. Lihim niyang pinagmamasdan si Clarissa. Nakasuot ito ng pulang bestida at hindi pa rin inaalis ang masamang tingin sa kanya na tila ba nakagawa siya ng isang pagkakamali. Sanay na siya na ganon siya titigan ng dalaga dahil sa una pa lang hindi na siya nito gusto dahil parati nitong iniisip na inagaw niya si Franco. Hindi niya naman masisisi si Clarissa dahil alam niyang matagal na itong may pagtingin sa binata. Pero hindi niya lang binibigyan pa ng motibo iyon. Na nandito ka pala. Pinilit niyang hindi mautal sa harapan ng dalaga.
H- hinahanap mo ba si Franco? Wala siya rito. Maya-maya pauwi na rin siya. Saad niya rito. Pilit niyang pinagagaan ang atmosphere sa paligid. Wala man lang siyang nakuhang sagot at reaksyon sa mukha nito. Napabuntong hininga si Cindy para alisin ang takot at kaba sa kanyang puso. Ayaw niya na rin makipag-away dito dahil wala naman siyang mapapala kung papatulan niya ang init ng ulo ni Clarissa. Hanggang maaari, iiwasan niya ito dahil ayaw niya na makipag-away dito. Gusto niya na unti-unti siyang lalapit sa dalaga dahil susubukan niya na maging magkaibigan sila nito dahil alam niyang malabong mangyari yun. Sige, maiwan na kita. Hintayin mo na lang si Franco dito sa sala. Naglakad na siya sa tabi nito. Sa bawat paghakbang ng kanyang mga paa palapit kay Clarissa, doon niya naramdaman ang galit at inis na lumukob sa mata nito, pero hindi na lamang niya pinansin. Dire-diretso siyang naglakad bago pa siya makalampas ng tuluyan sa dalaga. Pero nagulat siya nang makaramdam ng sakit dahil mabilis nitong hinablot ang kanyang buhok at inis siya nitong hinila palapit sa kanya. Sa tingin mo, saan ka pupunta? Isang matinis at nakakatakot nitong saad sa kanya at mas hinigpitan pa lalo ang pagkakahawak nito sa buhok niya. Napapikit na lamang si Cindy sa sakit at doon na bumilis ang pintig ng kanyang puso. Hindi pa ako tapos sa iyong babae ka. Napakawalang puso mo para talikuran ako. Umalingawngaw ang malakas niyang tinig sa kabuuan ng mansyon. Clarissa, nasasaktan ako. Pwede bang bitawan mo ko? Pagmamakaawa niya rito at pilit siyang nagpupumiglas para makawala sa pagkakasabunot sa kanya. Pero hindi niya magawa dahil sa bawat pagpupumiglas niya ay mas lalo nitong hinihigpitan ang pagkakasabunot sa kanya. Nag-aalala siya ng sandaling iyon para sa kanyang anak. Ayaw niyang madamay ito sa galit ni Clarissa sa kanya. Ano ang kahihinatnan ng pagsugod ni Clarissa kay Cindy? Abangan sa susunod na kabanata. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.